That means that we have to follow the chain of command. No? Hindi po tayo loyal sa tao kundi sa posisyon.
Sa video na to, ipaliwanag natin ang sagot sa katanungan ng isang netizen. Ito yon. Tungkol na naman ito sa loyalty sa konstitusyon. Obviously, putol naman yung video kaya subject to misinterpretation yung statement ni CSAFP tungkol sa konsepto ng loyalty. Hayaan ninyo, ipaliwanag ko sa inyo yung complete na context ng kanyang sinabi sa harap ng media and of course sa kanyang public audience. Ito ang aking paliwanag ay base na rin sa aking experience, sa aking pagkaintindi tungkol sa itinuturo sa amin sa serbisyo militar na kung saan required kami na rumespeto sa civilian authorities, sa chain of command, at ang pinakaimportante sa lahat na mag-refer kami parati sa ating saligang batas. In short, dapat ang lahat ng mga sundalo, lalo na't nakasuot kami ng uniforme, nasa active duty, ay kailangan na rumirespeto kami sa batas. Adherent to the rule of law. Importante ito sa aming lahat dahil napakatindi ang power na nasa kamay ng mga sundalo bilang authorized na gumagamit ng armas laban sa mga threats sa ating seguridad, sa ating mga kababayan, at sa ating bansa. Ngayon, ano ba yung sinasabi ni CSAFP na loyalty sa posisyon, hindi sa tao? Obviously, hindi naman siya nag-refer na yung tao na yon ay sa taong bayan, kundi yung sa tao na humahawak sa posisyon. Ang complete na explanation doon ay ganito. Ang Presidente ng Pilipinas o ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines ay nirerespeto ng lahat ng mga sundalo. Yun yung respect sa chain of command. Dahil siya yung pinakamataas sa pinakataas ng aming chain of command structure. So ang presidente ay siyang gumagawa ng mga policies na tungkol sa ating defense and security. And ito ay ibinaba niya, ang kasunod niyan ay ang kanyang alter ego ay ang Defense Secretary, and of course, ang next in line dyan ay ang Chief of Staff Armed Forces of the Philippines na siyang nagbibigay ng professional military advice tungkol sa strategy na gagawin ng Armed Forces of the Philippines sa pagsagawa ng tungkulin nito, ang mandate nito na pangalagaan ang national security, ang ating sovereignty, ang territorial integrity, at pati na rin, sinama yan, mababasa natin sa Constitution, yung pagprotekta sa ating sovereign rights sa loob ng exclusive economic zone. And of course, yung tinatawag na to protect the people. So ngayon, sa isang demokrasya, ang taong bayan, sa pamamagitan ng eleksyon, yung tinatawag na rights to suffrage, binibigyan ng karapatan ang mamamayang Pilipino para bumoto kung sino ang pipiliin nila na iluklok sa pwesto bilang presidente ng Pilipinas. Ang kasunduan, ang batas tungkol dyan, ay kung sino yung majority at iproklama ng Commission on Election na bilang winner sa halalan ay siyang maging presidente at Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines sa loob ng 6 na taon. So protected sa mga batas at sa ating konstitusyon ang provision na kung saan yung presidency, yun yung posisyon, at posisyon bilang Commander-in-Chief ay dapat nirerespeto ng mga sundalo. Hindi pwede na magsariling mundo ang mga sundalo at hindi irerespetuhin yung posisyon na yon ng Commander-in-Chief at Presidente. Dahil sa konsepto ng civil-military relations ay civilian authority ay supreme over the military. Ang ginagawa ng military sa pagsagawa ng campaigns nito ay kumukuha ito ng hugot mula doon sa policy na mula naman sa Presidente ng Pilipinas o ang chief architect ng ating policies. So therefore, ang ibig sabihin ni General Brawner, ang ating Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, na dapat ay loyal doon sa posisyon he was pertaining to the presidency. Hindi kami loyal sa tao lamang, kundi over and above loyal kami doon sa posisyon na kanyang hinahawakan dahil protected ito doon sa saligang batas at saka sa batas ng Pilipinas. Kasi ganito ang mangyayari kung ang loyalty namin ay sa tao lamang, is subject to interpretation. Andun na yung personal biases na ito ay Bisaya, ito ay Moro, ito ay Ilocano. Kung ang loyalty ng mga sundalo ay doon sa tao at magbabase sa mga biases namin, dahil ang ating Armed Forces of the Philippines ay binubuo ng mga sundalo mula sa buong kapuluan, iba't ibang kultura, tradisyon, salita. Napakarami nating mga dialects, no? At kung ang loyalty namin ay sa tao lamang, medyo magkawatak-watak ang Armed Forces of the Philippines. Importante para sa isang professional military organization ay nagkakaisa. Ang loyalty namin sa presidency, yung posisyon. Of course, nirerespeto namin yung nakaupo doon sa posisyon na yon, ang presidente mismo ang commander-in-chief. And as long as hindi unconstitutional ang kanyang pagkaluklok sa pwesto, na ang magdetermine dyan kung unconstitutional ay ang ating Supreme Court, ay manatili ang aming respeto doon sa nakaupo sa institutional na posisyon na yon, ang presidency. So ang punto dito, hindi pwedeng gamitin ang mga sundalo para pataubin yung nakapwesto doon, palayasin yung nakapwesto doon dahil lamang may nagrereklamo sa ilan sa mga bumoto nito para maluklok siya sa pwesto. So may tamang proseso kung paano matanggal ang isang presidente kung naging unconstitutional ang kaniyang pagiging presidente. Hindi pwedeng gamitin ang Armed Forces of the Philippines, ang armas nito, ang military capabilities, para pumanig sa mga nagbabangayan, nag-aaway sa politika, dahil napakadelikado na magkawatak-watak ang AFP dahil mayroong mga personal biases ang mga tao na bumubuo nito. Iyon ang parati kong ipinapaliwanag na dapat doon kami sa chain of command at dapat tinitingnan namin parati ano yung pinanunumpaan namin, yung Code of Conduct of a Filipino Soldier. Meron kaming tinatawag na Soldier's Oath na kung saan ay nakalagay doon ano ang dapat naming loyalty. Maliwanag yon sa saligang batas ng Pilipinas at hindi nakalagay doon na sa tao lamang na nakaupo doon sa pwesto bilang presidente o sa pwesto bilang kung ano man yung mga katungkulan nila sa civilian bureaucracy.
So manawagan ako sa inyo lahat na huwag po nating isama sa bangayan ang mga sundalo. Naiintindihan po namin lubos ang inyong mga hinaing, ang mga reklamo ninyo, ang panawagan ninyo na dapat ay magkaroon tayo ng good governance, ng mga tapat sa tungkulin, ng mga lingkod bayan na dapat ay buong katapatan pinaglilingkuran ng ating bayan, hindi binabalasubas ang kanilang pwesto, inaabuso ang kapangyarihan para sa pansariling interes, para manatili sila sa kanilang power, sa kanilang mga pwesto. Naintindihan po namin ang mga reklamo na yon. Dahil bilang Filipino citizens, kami rin ay apektado sa kung ano ang pangyayari na dulot ng serbisyo ng lahat ng nasa gobyerno. Ang sa amin, importante na dapat kami ay neutral at rerespetuhin namin yung nakalagay sa saligang batas. Naiintindihan namin na mayroong three branches of government: executive, judiciary, at yung ating kongreso, mga lawmakers natin, na meron silang independence sa bawat isa, may check and balance sa bawat isa, at merong naka-establish na mga proseso kung paano i-check yung isa na branch ng mga lingkod bayan. Kami bilang inyong mga sundalo ay nalulungkot na kami ay iniinsulto, subject to personal attacks, dahil kami ay nanumpa lamang na gampanan namin ang aming tungkulin ayon sa saligang batas. Kung hindi nababago ang nakalagay diyan sa ating saligang batas, ay hindi rin mababago ang pamamaraan kung paano ang aming behavior, kung paano namin inilalagay ang aming sarili sa kung ano-anong mga challenges. Ma-domestic challenge, kasama na dyan ang threat ng insurgency, kasama na dyan yung mga political problems na naapektuhan din ang buong sambayanan at pati ang Armed Forces of the Philippines, and yung mga external challenges na siyang pinakadahilan kung bakit itinatag ang Armed Forces of the Philippines.
So sa inyo mga kababayan, kami ay parating humihingi sa inyo ng inyong suporta. Kami ay natutuwa na mataas ang inyong confidence sa inyong Armed Forces of the Philippines, pero manatili ang aming panawagan na hayaan ninyo na maging neutral ang mga sundalo sa mga usapin tungkol sa partisan political activities dahil iyon ay magsanhi, magdulot ng mas kaguluhan, dagdag kaguluhan kaysa solusyon sa mga problema ng ating bayan. I hope na naintindihan ninyo. Ipagpatuloy niyo lamang ang inyong advocacy na papanagutin kung sino man ang may mga kasalanan at manawagan na dapat tapat tayo para sa ating bansang Pilipinas dahil tayo ay mapag-iiwanan kung tuloy-tuloy tayong nagbabangayan, hindi naman nasusolusyonan yung pinaka-core issues kung bakit naghihirap ang ilan sa ating mga kababayan. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat. Abangan ang sumunod na mga videos na kung saan ay ipaliwanag ko sa inyo bilang suporta sa mensahe ng Armed Forces of the Philippines na dapat kami ay tapat lamang sa saligang batas ng Pilipinas at sa mga institusyon na kagaya ng presidency na ipiniliwanag ng Armed Forces of the Philippines. Ilagay lamang sa comment section ano ang inyong mga tanong, ang inyong mga opinion, ngunit let us be respectful to each other. Do not attack personalities, pero pwede niyong i-contest yung ideas in a respectful manner. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat.